Hi guys! Kamusta kayong lahat? So nandito ako ngayon sa Central Fish Market, Manama. So makikita ninyo dyan guys ay yung mga tinda nila na murang-murang mga isda at mga hipon, lahat ng klase ng isda ay makikita ninyo dyan. So guys, yan nga guys no, sobrang daming mga isda na nakikita ninyo ngayon. So kung gusto ninyong bumili at mura pag nandito kayo sa Bahrain, pumunta lang kayo sa Central Fish Market, Manama. Yan, madami kayong mabibili dyan. Sa halagang 2 BD, madami na kayong mabibili kasi sobrang mura lang guys at madami pa.
How much the, brother, how much the tuna? 2 piece, 1.5? Okay, give me 2 piece.
Guys, nakikita nyo ang tuna na yan, 1.5 lang yan, 2 pieces na. At pag bibili din kayo sa kanila, lilinisin din nila yan.
Ha? Ito, tuna. Yeah.
Fungus no coming.
What's this fish? Yellow? This one? Yellow fish.
So guys, ayan, may makikita kayong naghihiwa din ng malalaking isda. Ang tawag dyan is tambakol. Mai-enjoy din kayong manood kung paano niya hiwain ang malaking isda na yan. Ako kasi na-enjoy ko kung paano niya hiwain ang isda na yan. Enjoy guys sa panonood.
Filipino also. Fresh tambakol.
So guys, kung wala kayong hawak na cash, huwag kayong mag-alala. Meron silang benefit pay na ibabayad ninyo. I-scan to pay nyo lang sa QR code na yan or meron silang number na i-send ninyo pag nagbayad kayo.
Yeah, free.
Free only?
Yeah.
Thank you! Ayan guys, meron kaming free isda na binigay sa amin ni brother. So guys, ayan na nga kami, pupunta na nga kami sa gulayan. Bibili na sila ng mga gulay at mga rekado sa kanilang lulutuin na mga isda. Ayan guys, makikita ninyo sobrang dami ng mga gulay. Murang-mura yan guys. Yan. Mura lang yan guys at mababait ang mga nagtatrabaho dyan.
Lapag mo muna, love. Saka na.
3 months no? Bibinta rin Saudi.
It's 500. It's 400.
Wala nang paminta, baya? Ayun.
Put all that one back. Full one.
Yeah. Hello. <laughs>
<laughs> Ano gusto mo?
Pinipig ko to, ano?
Pinipig? Ano pangalan niyan?
Ah, pinipig. Pinipig lang yan. Kaya ba kulay? Pinipig white, pinipig ano to?
Brown? <laughs> Ito, ano to? Carrots?
Alam mo yung kisses na maliit?
<laughs> Kisses? <laughs> Kisses?
Ito mo siya kisses, kisses lang yun. Madami. Ito munggo, ate. Munggo ba to?
Munggo? Ito yung munggo.
Hindi munggo to. Ano to?
Munggo.
American munggo. White. Na! Dumi ng hands ko. This one, peanut. Peanut. <laughs> Ano to? Tanga yan. Ano to? Ah, alam mo yung ano? Cornick? Cornick to, guys. Cornick. Paano kaya ito niluluto, no? Cheese. Utang! Utang!
So guys, kaya sinabi nila na utang kasi si brother sumigaw doon na tara rito, utang, utang. <laughs> So guys, ayan guys, nakikita ninyo sa labag na mga gulay-gulay yan guys. Murang-mura yan na binibenta nila. Ayan. So guys, the next station namin is Rames. Bibili muna kami ng kakailanganin namin na wala dyan sa store na yan.
Yung bomba nasa biryani.
Arat!
<laughs> Huling-huli sa video eh. Uy, may bomba.
<laughs> Yung mukha niya.
Ano? Yung laking punch. Ano yung beef? Marami na.
So guys, after namin bumili sa Rames ay pupunta kami sa bilihan ng mga beef, atay, paa ng manok, mga manok, at mga itlog. Ayan guys, mura lang din dyan guys.
Marami na yun.
Wala ko sa tanghalian. Hindi.
So guys, tapos na nga kami mamili ng aming kakailanganin sa aming bahay. So kumuha na nga kami ng transpo para makauwi kami ng ligtas sa aming bahay. So guys, maraming salamat sa inyong panonood. Sana nag-enjoy kayo sa aking video.